Nitong nakaraang Hunyo ay nabalita na nakapagtala na ng unang kaso ng Q Fever dito sa Pilipinas. Limang dosena ng imported na kambing galing U S ang dinala sa mga quarantine farms upang matest at maiwasan ang pagkalat ng Q Fever. Sa video na ito ay pag-uusapan natin kung paano nga ba nakakaapekto ang Q Fever sa ating mga alagang kambing. Ano nga ba ang Q Fever? Ano ang dapat nating gawin upang maiwasan ito? Iyan ang ating tatalakayin sa video na ito.
Halika na, tayo na't magbayanihan.
Mag-subscribe na dito sa ating channel na sideline dot P H.
Halika na, tayo na at sumaylay.
Gusto nyo bang makamura? We got you! Finally, nandito na ang Mang K dot P H. Sa Mang K dot P H, mas pinababa pa ang presyo at ang kalidad ay tunay at garantisado. Cheaper na, better pa! Mang K dot P H, ang agrivet store na pangmasa. Mang K dot P H ang inyong kasangga.
Ano ang Q Fever?
Ang Q Fever ay isang bacterial infection na dulot ng Coxiella burnetii. Karaniwan itong matatagpuan sa mga baka, kambing at tupa. Pero ang pinakapanganib na aspeto nito ay madali itong kumalat. May epekto ba ito sa ating mga goat farmers? Siyempre naman mga ka-sideline, malaking problema po ito sa ating mga goat farmers at maging sa ating kabuhayan. Dahil ang kambing na may Q Fever ay karaniwang nagkakaroon ng problema sa reproduksyon tulad ng miscarriage o pagkakunan sa huling bahagi ng pagbubuntis ng mga inahing kambing. Ang pagkakaroon din ng Q Fever ka-sideline ay maaari ding magdulot ng stillbirth at pagkapanganak ng mga mahihinang batang kambing.
Oh no!
Paano kumakalat ang Q Fever?
Ang Q fever ay pwedeng kumalat sa ating farm sa iba't ibang paraan. Una, sa pamamagitan ng direct contact sa anumang kontaminadong likido ng infected na kambing katulad ng inunan o placenta mula sa panganganak, ihi, semilya ng bak, at maging sa dumi ng kambing. Pangalawa, napakatibay ng bakterya. Maaring mabuhay sa kapaligiran ng mahabang panahon. Ang alikabok na kontaminado ng bakterya na Coxiella burnetii mula sa mga tuyong inunan o dumi ay maaring malanghap ng ibang mga kambing at ito ang nagiging sanhi ng impeksyon.
Oh no!
Kahit ang pagkain o tubig na kontaminado ng bakterya ay pwede ring mahawa ang ating mga alaga ng Q fever. At pangatlo, ang Q fever ay pwede ding maipasa ng isang buntis na inahin sa kanyang anak sa sinapupunan o sa pamamagitan ng kontaminadong gatas ng inahin.
Mga simptomas ng Q fever.
Ka-sideline, maaring magpakita ang Q fever ng simptomas at posible din na wala tayong mapapansin na simptomas nito. Ang pagkalaglag, lalo na sa huling yugto ng pagbubuntis ng isang inahin, ang pinakakaraniwang simptomas ng Q fever. Maaring magkaroon ng tinatawag na abortion storm sa ating farm. Ibig sabihin niyan, ka-sideline, ito ay ang sunod-sunod na kaso ng nalalaglagan ang mga inahin. Maari ding maging resulta ang stillbirth o kaya naman ay napapanganak na mahihina ang ating mga batang kambing. Isa pang simptomas nito ay ang pagkakaroon ng lagnat. Kasabay nito mga ka-sideline ay ang simula na ng panghihina, kawalan ng gana sa pagkain, pagbagsak ng timbang ng alaga na kalaunan ay posibleng ikamatay nito.
Oh no!
May mga kaso ng Q fever na walang lumalabas na simptomas, pero ka-sideline, hindi ito ibig sabihin na wala ng impeksyon at hindi na ito kakalat sa ating mga alaga.
Mas delikado nga ito ka-sideline. Sa mga ganitong sitwasyon, talagang mapapa-call a vet ka na lang dahil nangangailangan muna ng laboratory test upang madetect ang Q fever.
Pag-iwas sa Q fever.
Mga ka-sideline, upang makaiwas sa Q fever, kailangan nating magpatupad ng mahigpit na protocol ng biosecurity sa ating farm. Kasama na dito ang pag-quarantine muna sa mga bagong dating nating mga kambing bago sila isama sa ating herd. Panatilihin din nating malinis ang ating goatfarm, lalo na sa panahon ng panganganak ng isang buntis na inahin. Makakatulong din ka-sideline ang pagdidisinfect ng ating farm at mga kagamitan upang maiwasan ang kontaminasyon. Sa pagsasagawa ng biosecurity ay importanteng magsuot din tayo ng gloves at protektibong damit dahil ka-sideline, ang Q fever po ay zoonotic. Ibig sabihin, maaaring mahawa ang tao ng sakit sa pamamagitan ng paglanghap ng kontaminadong alikabok o direktang kontak sa mga nahawang hayop.
That's right!
Sa kasalukuyan, wala pa pong bakuna laban sa Q fever para sa mga hayop dito sa Pilipinas. Ngunit may mga antibiotics katulad ng OXYVET L A na isang broad-spectrum antibiotics at doxycycline na maaring gamitin para gamutin ang impeksyon. Kung sa tingin ninyo ka-sideline ay may kaso tayo ng Q fever sa ating farm, ating isangguni sa ating vet.
That's right!
Bago kami magtapos sa episode na to mga ka-sideline, bukod sa pagpapanatiling malinis ang ating farm, isaalang-alang din ang pagbibigay ng vitamins and minerals upang mapalakas ang resistensya ng ating mga alaga.
All right!
Nais po namin i-shout out ang ating mga ka-sideline sa kanilang pagbisita at pagtangkilik sa Mang K dot P H. Shout out po kina Mark Luis Calag, Romel Narciso, Edgar Junior Uli, Muhammad Bakal, Michael Vargas, Mark Anthony Alanzalon at Jerry De Dios. Bisitahin niyo rin kami sa aming Shopee at Lazada. I-download lang ang app, i-search at i-type ang Mang K AgriVentures at pwede na kayong mag-order. I-follow at i-message nyo rin kami sa aming Facebook page na sideline dot pinas. At ka-sideline, join na sa ating official Facebook group na Kamali. Ka-sideline, magkita-kita tayong muli sa susunod na episode dito sa sideline dot P H. Huwag kakalimutan, mag-subscribe na dito sa sideline dot P H. Kami pong inyong lingkod at ka-sideline na si Aga, kasama si Mang K, para sa sideline dot P H. Happy goatfarming mga ka-sideline!